Okay mga kasabay, no? Magandang araw po sa inyong lahat dyan mga kasabay, no? Mga balik fishing, uh, balik fishing tayo ulit mga kasabay. So napakababa lang yung ilog mga kasabay. Medyo matagal-tagal na rin tayo hindi nakapag-fishing dahil uh, sa gawa ng malaki, may mga problema ba mga kasabay na di maiwasan, no mga kasabay. So subok tayo dito. Ayan, maaga tayo nag-umpisa, alas nuwebe ng umaga. Linggo po tayo ngayon. At nakababaw na ang tubig. Na ano, nadatna natin, lutang na yung imbornal. Ayan mga kasabay. <clears throat> So, subok lang tayo ngayon dito. Kung wala naman mga kasabay, no, lilipat tayo doon sa ilalim ng tulay. Doon may pumupwesto na doon sa ilalim ng tulay at doon tayo kung wala naman dito tayong makukuhang isda. Naglatag na tayo. Ito. Ano yun? Baka isda na yun. Ay. Hinila niya mga kasabay, hindi na puruhan. Siguro may kaliitan lang yun. May kumakagat sa ating uh, bingwit, kaya lang parang maliit yata. Mga kasabay. Tagal-tagal na tayong hindi nakapag-fishing mga kasabay. Sana makahuli tayo, kahit pang-ulam man lang. Ate, maghintay-hintay na lang tayo na mga kasabay ng mga ilang sandali lang, baka makadali naman. Titignan lang natin yung ating ano, uh, pain kung nandun pa ba. Yun mga kasabay, kinakain, kaya lang kinakain mga kasabay yung pain, yung ngata-ngata nila. So hindi pa tayo nakahuli, nakadalawang bato lang tayo. So kung itong pangatlo natin baka kung wala naman, hanap tayo ng spot. Dahil sa napakababa ang tubig mga kasabay, hindi natin alam kung nasaan yung mga isda dito. Mapapansin niyo yung tubig, ang babaw. So mga kasabay, hinahatak ng isda. Kikita nyo yung ating ano, ayan ang pamain natin humaba. So hindi na natin babaguhin yan, yan na lang. Layo ang bato natin, nasa may gitna tayo. Dahil sa mababaw rin yung pati hanggang gitna na yan. Yung area natin, mga kalahating metro lang ang ano yan. Mga isang pi o dalawa.
Ano, mga, mga maliliit. Hinahatak-hatak yung ating pamain. Yan, kung mapapansin nyo yan. Medyo may kalayuan eh. Hindi tayo hanap nito ng pisto. Wala mga kasabay. Okay. So yun mga kasabay, lumipat tayo ng spot. Nanggaling tayo doon sa may itaas. At dito lumapit tayo sa may uh, tulay, ilalim. Ito, Guadalupe. So sumubok ulit tayo dito para malaman natin kung may isda ba. Medyo nakabab napakababaw na talaga yung tubig mga kasabay. So try natin dito, baka sakaling makadali tayo. Ayun mga kasabay, oh. Medyo ano. Oh, dali. Yun. Ayun, huli mga kasabay oh. Nakadali rin tayo. Mm. Ayun oh. As. <laughs> Oh, dali. one zero. Ayan mga kasabay oh. Unang huli natin, first of the day. So ito, agad nating ilagay dito sa ating lagayan. Pwede na, good size pang prito. So yun lang naman ang habol natin dito mga kasabay, no? Kukuha tayo ng pang-ulam, pang prito natin. Uy, nahulog pa. So sip na natin siya. Ayun, unang huli natin. Ayun, babad natin sa tubig. Ayun. Ah, yung pain lang ang kinuha, oh, sabay oh. Hindi man lang napuruan. Yung pain lang ang nakukuha niya. Tayo ulit.
Lapit tayo, lapit. Para mapansin natin. Ang init mga kasabay. So lipat tayo ng spot ulit siguro so sa malilim. Madaw, matumal ang isda. Hindi ano, hindi agad napapansin yung pain natin dahil uh, wala gaano, mababaw masyado talaga. Balik tayo sa dating gusto. Ito, mapapansin niyo mga kasabay yung tubig natin. Malabo na, mababaw pa. At uh, so yung isda talaga, hindi talaga siya ano, oh, kinakagat nila. So yung nangyayari, ayan, ganito pa kinukuha. So hindi na nakukuha yung isda dahil nangata lang nila. Ang ginagawa natin paghagis ng pamain natin, yung ano, uh, paanod. Pinaaanod natin para mapansin ng isda na lumalakad yung ating pain. Hinahatak naman, medyo maliit siguro yan kaya hindi malulunok-lunok. Ayan oh, oh, nilulubog-lubog. Oh, na ano talaga nila, talagang yung pain natin, inangata lang. Eh, hindi naman nila nalulunok eh. Ito ka mabigat na hapon, ano, hapon na nakagat eh. Mm. Eh. Nakakawala pa eh. Mal malaki pa naman. Mas makakawala pa. Ang hirap mo naman.
Open ka na. Hirap tanggalin. Hmm, sumabit na yung taga sa ano. Ah, kasama na. Oy! <laughs> Kasama. Kasama natin. Andoon na. Marami, marami siyang pamain. Wala na tayong pamain. Ubos na. Uwi na tayo. Ubos na yung pamain natin. Sira ng bingwit ko eh. Ah. Dami ng ano to. Binitawan ah. Binitawan. Binitawan. Hirap kagatin. Ah. Ha? Dun. Hagdanan? Oo. Eh, pwede dyan. Diyan ka? Pauwi na rin ako. Yan yung huli natin, oh, mga kasabay. Ah, pauwi na tayo. Wala na. Wala na tayong pain. Ubos na, oh.
Uwi na tayo, hapon na din. Tamang-tama lang. Nakapulot tayo ng ano, gawin nating fishing rod. So yun, alambre. Ngayon natin itong fishing rod. Eh, fishing ano, fish uh, spear gun. May dala na tayong spear gun dito, wala pa namang isdang naman ano, lumulutang na para panain natin. Up. So, pauwi na tayo. Isasali natin siya dito sa kulay blue na bag. Ayan. Ayan. Na. Huli naman tayo. Tayo ulit. Hmm. Natin. Hmm. Nakakahagip. Hmm, tumatabi na, tumatabi. Nasa malayo.